Guys, nandito kami sa Lansford uh, Building. Ayan, ayan, ito yung mga nag-audition ng sa G B Reyes Entertainment Production. Ayan sila nag-audition. Guys, papasok na sila doon sa loob. Ganon, ganito karami ang mag-audition ngayon. Mga bata, ganito karami ang mag-audition ngayon na dito sa G B Reyes Entertainment. Hi! Sa inyong lahat guys, super, super dami nila. Oh. Ayan, Alva Kids. Ganito karami ang nag-audition ngayon sa Alva Kids dito sa G B Reyes Entertainment Production. Ayan, ganito karami ang mga nag-audition guys.
Alva Kids ka?
Ayan, super dami nila. Ha? Isulod na Charmaine? Isulod na Charmaine? Sa Alva Kids ka. Sa Alba? Bawal kasi kayo doon. Mag-audition, galingan mo, Biha. Ang cute ng baby! Ang cute, ang cute, ang cute. Yan silang mag-audition. Ang pretty ng mami. <laughs> Hello. Hi, di galingan nyo, ha? Yeah, hello. Galingan nyo. Wow! Mami! Anong tatay niya? American?
Pakistan po.
Oh, ang po, ang ganda niya, my God. <laughs>
Manood po kayo lagi na.
Wow! <laughs> Galing, galingan mo, Bi, ha? Yan, good luck sa inyong lahat, guys. Marami pa doon sa taas. Binaba ko lang, tiningnan ko kung ang pretty mo naman. <laughs> Ang pretty mo.
Thank you po.
Yan, hello. Yan, ito yan silang mag-audition ngayon. Ang cute nila. Ang cute mo talaga. Cute mo, Bi. Patingin nga, Bi. <laughs> Ang cute mo. Guys, hintayin ko kayo doon sa taas.
Hi po.
Yan. Cute niya. Anong papa mo, Bi?
Pakistan po, tapos yung mother ko po half American and Filipino.
Wow! Kaya pa sila. Ang ganda-ganda. Ang ganda niya, oh. Kaya pala ang ganda mo. Ay, nandito kami, guys. Sobrang daming nagpapa-audition ngayon, guys. Hi, baby! Ang cute na. <laughs> Good luck sa inyong lahat. Good luck. Good luck. Oh, cute mo. Ang cute. Good luck. Good luck sa inyong lahat, guys. Malapit na mag-start. Hello, ma'am. <laughs> Mami! <laughs> Oh, mainit nga. Siyempre. Ah, di ba? Ganito karami ang... Nagkita na naman kami ulit. Mami Susan, I miss you, I miss you. Ayan, oh. Ang singer, galingan mo talaga yan, ha? Galingan mo talaga. <laughs> Ayan, oh. Para si Uli. <laughs> Ah.
Ngaya ngiti pa gyud niya ano, konti-konti lang.
Kita na naman kami ulit. Mm.
Six years old. Taga saan? Pasig City. Paano mo nalaman na may audition dito? Sino nagsabi sa'yo? Ah, your mom. Your mom. Why?
Why you join here in, mo- in our modeling event?
Huwag kang kabahan. Enjoy lang.
Selena, where's Selena again?
Ilan taon na po kayo? Six years old. Selena, bakit mo naman naisipan sumali sa fashion show or bakit mo gusto maging model? Gusto mo maging artista? Paano mo naman nahanap yung audition na ito? Sino yung nagsabi sa'yo na may audition dito? Ah, gusto mo lang. Okay, okay Selena, um, alam mo na yung gagawin mo?
One more time. Hello. Your name is Yara. Um, bakit mo naman gustong sumali sa Philippine Fashion Summit? Ah, gusto mo maging artista. Sino nagsabi sa'yo?